Kasing init ng gadgang panahon, ang pagpatribayan kan mga grupong kabali sa pinakaprimerong San Isidro Festival Fiesta Dance Parade and Dance Presentation sa Barangay Pawa, Legazpi City, Kasudma. Sulot ang kanya-kanyang magagayon na gubing, sabayan pa ning makukulor, asin kakaibang props, talaga naman na naging maugma ang selebrasyon. Pitong grupo hali sa anom na purok ang nagpatribayan sa kompetisyon. Alagad sa huri, binisto bilang kampiyon ang Purok kwatro, binisto man bilang Best in Costume, Best in Street Dance, asin Best in Choreography. First runner-up ang Purok dos, mantang second runner-up ang Purok sais.
Sobra po kaming happy kasi so effort, so pagal, gabos-gabos, naagian mi. And thank you, thank you very much sa council and sa nagbilog po kaning programang ini. Thank you, thank you po sa gabos.
Ugma nanggad si Punong Barangay Tito Villanueva sa trayumpong ini kang saindang konseho asin kang saindang S K Council. Mas naging makulor asin buhay kaya ang pagsabat ninda kang saindang kapiyestahan sa maabot na Mayo kinse. Huli kan mga siring na aktibidad na naging posible huli sa pagkasararo asin pagtarabangan kan lambang opisyal asin mga residente.
Ang pagpasalamat ko sa mga pag, pag mga mga tao nagpartisipar na nag nag-inguha na nakumbinsi mi na andurogan kami tabako ni para sa samo para sa gabos ang tao sa Pawa.
Proud man sinda S K Chairperson R J Dino asin Kagawad Antonio Barria Junior sa naging bunga kang saindang mga pirot asin kapagalan.
Ay pang obheto mi talaga maging makolor ang samuyang kapistahan, maging maiba na, maiba na ang kapistahan. Asin man nailing mi man ngani ngunya na talagang nangyayari naman. Panduwa, so pagkasaro kan samuya pong barangay sa paagi po kaining sarong kompetisyon, mailing mi lamang na aktibo ang samuyang barangay. Asin salamat ngani ta talagang nailing mi na sinda man talaga may pakilabot sa samuyang pong barangay.
Pag magayon ang resulta kaini, uh, gibuntang sarong ordinansa na ini sa satuyang barangay, nganing wala naman kita sa posisyon, itong mga masurunod na mga elidong opisyal sa Barangay Pawa, matagamahan man in pondo ining siring kaining aktibidad na sobra ang ugma kan mga tao.
Binuksan ang Fiesta Dance Parade and Dance Presentation para sa gabos na residente, anuman ang edad, anuman ang estado sa buhay. Ipigsusog man ang tema sa mabaskog na ani, na biyaya ni San Isidro Labrador na saindang patron. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.